Live gikan sa South Road Properties sa Cebu City, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapag gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong gabi una, atong isgutan ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, ang makapakugang nga mga developments sa pakisusi mahitungod sa trilyon ka pesos nga kinawatay sa flood control projects. Mangutana ko ninyo daan sa di pa ta motuki sa kinatibukan nga mga detalye, giganahan ka pa ba sa investigasyon o naglibog ka na? Asa na ni padung ang investigasyon? Kay murag dako kayo ang tentasyon sa paglawgaw sa investigasyon aron malipat ta gikan sa tinuray gyud nga mga responsable kinsa gyud labing dakong kawatan sa mga flood control projects. Daghan kayong bag-ong mga ngan nga naisgutan karong adlaw, mga kongresista, labi ng mga senador, labi na si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Gipasanginlan nga puwerte daghanag kawat sa flood control projects, although wa man gyud mga ebidensya. Pulos ra mga testimonya. So ang dakong hagit karon sa mga sakop sa Senate Blue Ribbon Committee ug sa Department of Justice nga mao'y mo screen kay hapit tanang ni testify karong adlaw nang apply man og Witness Protection Program. Karong weekend busy kayo sila Justice Secretary Boying Remulla sa pagsusi unsa ka consistent, unsa ka katuuhan, unsa ka credible ang mga aplikante sa Witness Protection Program. Mapuslanon ba ang ilang mga testimonya? Makatabang ba sila sa pagbisto kinsa ang tinuod nga mga kawatan sa flood control projects? Palihog uban ninyo karong uh, gabi una sa atong programa. Gipahibaw na tandaan nga motambong sa sesyon o sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee ang kontrobersyal nga kanhi D P W H Undersecretary nga si Roberto Bernardo. Kini si Bernardo gihulagway nga dako kay papel ini mga binuang sa mga flood control projects. Mao nga pagpakita niya ganina, ditso din siya basa sa iyang affidavit, makapakugang ang mga ngan nga iyang giluwatan, kadaghan sa mga ngan, bag-o mga ngan nga iyang giluwatan. Unya ang iyang affidavit, diretso-diretso, way daghang sikot-sikot, punteriya dayon kinsa iyang mga gipasangilan nga labing dagko og kawat sa flood control projects. Pero pagsugod sa iyang affidavit, nakaingon ko, tempara gud, niingon siya nangayo siya pasaylo kay nakalapas siya sa iyang katungdanan, kay nanika siya sa iyang pwesto. Unya sa unang bahin siyang affidavit, wa siya labot sa pag panghuwam og ngan sa mga kontraktor, nagihimo sa iyang mga inhinyero sa Department of Public Works and Highways didto sa Bulacan, wa siya labot sa ginagmayng koleksyon nilang Engineer Brice Hernandez ug kaubanan didto sa Bulacan. Until later on naklaro, wa siya labot sa gagmay, pero siya mo'y utok sa dagko.
Namura ba og sayon ra kay nila, tawgon sila og mga politiko, "Usec, gusto ko og kwarta. Gusto ko na ako'y kwarta." Murag ingnon lang sila na. Nga sila magkarakara pagpangita daw yung mga proyekto. Unsa may mga proyekto nga ilang pasugdahan, unya i-credit nila ngadto sa politiko nga nangayong kwarta. Duha man kahugna ang testimonya ni Bernardo ganinang buntag sa wa pa siya moadto sa Department of Justice, gi-formalize ang iyang statements aron nga maandam na dayon sa D O J ang mga kaso nga ipasaka batok sa iyang mga gipanghinganlan. Pagkahapon, gipangutana siyang Senador Bam Aquino. Mo kabantay ni Senador Bam Aquino kuan kaayo, analytical kaayo, kalma kaayo mangutana si Senador Bam Aquino. Ang iyang pangutana, duna ba'y kontrata nga limpyo? Duna ba'y transaksyon nga way pangwarta? Duna ba'y transaksyon nga wa ninyo binuangi? <laughs> Pareha sa tubag ni Bryce Hernandez nga ang tanang proyekto gipangwartahan nila, ingon si Bernardo, wa. Way transaksyon nga limpyo, way transaksyon nga tarong, kay ang mga politiko mangayo man gud og bahin. Unya mga politiko kung malibaran kuno, pertingil arang mga batasan. Gukdon sila pag-ayo, apikihon sila pag-ayo, pasangin lang sila bisan unsa lang ang mga kaso, mabulilyaso ang ilang pantrabaho diya sa Department of Public Works and Highways. So murag yun og ang kinatibuk-an ba nga hulagway nga iyang gihatag nato mao nga ang mga politiko gyud nagdas dimal ining tanan. But of course, sila sa ini-enable sa mga politiko kay duna naman sa sila bahin. Ang ilang giangkon, two percent ra ang ilang bahin. Usahay magkayamukat sila, mas dako ang ilang bahin. Moabot og twenty percent ang ilang bahin sa mga transaksyon. So, kini trabaho na ni nilang Senador Ping Lacson isip pangulo sa Senate Blue Ribbon Committee ang paghukngay ini mao mga testimonya. Ug labaw sa tanan, trabaho ni sa Department of Justice. Ang D O J, supposedly, naa sila mga banggiitan nga mga investigador, gilngig kay na diha ang ilang mga prosecutors, kay bawo sila unsay mga testimonya makabarog sa korte, unsay mga testimonya nga medyo kibol, unsay mga testimonya nga katuuhan, unsay mga testimonya nga klaro kaayo nga gipakapin lang. So, atong mapaabot ba nga dunay tarong nga mga kaso nga mapasaka? Kay karong adlaw, gipahibaw na ni Justice Secretary Boying Remulla, giandam na, nirekomendar na in fact ang National Bureau of Investigation nga pasakaan og kaso si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Makapagugang na ha? Wa nganli ni Undersecretary Bernardo si Romualdez, pero ginganlan siya sa laing resource person karong adlaw. Gikan ko sila mohatod og kwarta ngadto ni Zaldy Co. Hatod sa silang kwarta ngadto ni Martin Romualdez. Gipakabinan pa og detalye nga usa ka, usa ka bahay ni Romualdez nga ilang gihatag kwarta kanhi Pinoy-ana ni Michael Yang. Kadtong gipasangil ang utok sa Pogo, illegal nga Pogo operations. Napay pasangil nga dunay bahay si Romualdez atubangan gyud sa Malacañang, atubangan sa gate sa Malacañang, didto naghatod. So nagkaduol sa palasyo ang pangwarta sa flood control projects. Na ako makasabot ko nga ang Department of Justice dili makapili unsay ilang tuuhan.
Aron dili sila mo appear nga gipaboran nila kadtong mga niduot lang ni Zaldy Co, karon ila na siyang giingon apilon nila kaso si House Speaker Martin Romualdez. So, ani ang summary sa di lang nato kayo daghanon ang mga detalye aron makahigayon mo na makabuylo mo diya sa inyong mga komentaryo. Mo ni ang summary sa akong na, nasubay sa diskusyon o sa mga pasangil kay ganina. Ang gipasangilan ni kanhi D P W H Secretary Roberto Bernardo nga nakakwarta sa flood control projects. By the way, si Bernardo ni-retire na siya. Wa siya tangtanga ni D P W H Secretary Vince Dizon. So kuhay sa atong nahaunang report, ni-retire na siya Agosto sa tuwas siya niaging buwan. So wa pa siya mo retire, nag-sick leave na siya. So masakito na siya, mo wa na kuno siya kasubay sa mga kalambuan sa Department of Public Works and Highways dayong ulbo ining maong iskandalo. Pero mao ni ang iyang gipanghinganlan kani Senate President Chiz Escudero. Iyang ginganlan ang negosyante nga karon nitumaw ra ba gyud, nga aliado gyud ni Chiz Escudero, mao'y nag-host sa ilang renewal of vows ni Heart Evangelista diya sa Bonifacio Global City. Murag lig-on ang koneksyon ni Chiz Escudero ini maong negosyanteng gipasangilan nga nang, nang, nang ni demanda og twenty porsyento. So mura, mura mao ni ang modus. Moingon ko ng mga politiko, "Usec, gusto ko ani, gusto ko kwarta." Moingon, okay, iya ring tawgon si Henry Alcantara kay mao may suhito kaayo, "Henry, hatagi kong lista sa mga projects. Nya atong i-credit aning politiko nga nangayo kwarta." Si Alcantara, daghan sa kay siya ang mga listahan sa proyekto. Mag-agan na siya pila may pangayoon nga kwarta. So ilang kwentahon ang pangayoon nga kwarta motakdo ba sa twenty to twenty-five percent sa proyekto nga ilang gilista. Pagkahuman ana, inig download na sa kwarta na na may proyekto, sige sila hatag sa fifteen porsyento, sa twenty porsyento, sa twenty-five porsyento sa gipangayo nga komisyon. So, ingon ana ba, mura ba sila og muchacho? Mura sila muchacha sa mga politiko. Kung atong sundon, kung atong subayon ang testimonya ni D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, nga helpless sila. Kay sila may maapiki kung ang mga politiko di nila patuyangan sa ilang mga gipangayo. So si Chiz Escudero, ngayo kuno twenty porsyento. twenty percent ang gipangayo ni Chiz Escudero. Lain yung ginganlan si kani senador karon Education Secretary Sonny Angara. Naglibog ko si Angara ba ang gipasinginlan o si Executive Secretary Lucas Bersamin ba? Kay doon na no'y Undersecretary sa Departamento sa Edukasyon, mao kuno'y nangayo niya na para ni ni Angara, para ni sa Office of the Executive Secretary, dako ra ba kay proyekto, two point eight billion.
Pero ang gipangayo kuno kinse porsyento ra. So mas gamay ang gipangayo nga bahin nilang kani Senador Sonny Angara. Although kining undersecretary karon sa Departamento sa Edukasyon niingon dili tinuod na pasangil, mo take siya, mo voluntaryo siya og take og leave of absence aron nga dunay klarong investigasyon nga mapahigayon. Si Executive Secretary Lucas Bersamin kusganon na siyang nihimakak in pasangil batok niya. Kasagaras mga gipasangilan nang himakak na. Si Chiz Escudero niingon sa saag ni kining pagpasangil niya sa flood control projects, paglingla ni, paglipat ni sa mga tao sa tinuod nga mga responsable. Gisimang ang investigasyon aron nga iduot gyud silang mga senador. Ang iyang nabantayan, mga senador kuno mo giduot aron makalingkawas ang mga kongresista, makaliwas, makalingkawas si kani House Speaker Martin Romualdez. Mao na bersyon ni Chiz Escudero. Laing bag-o nga naisgutan kang Nancy Binay. Si kani Senador Nancy Binay nagsugo sa kuno og staff, pero sa tanang sulti ni Bernardo, way senador nga nakigsulti niya. Ang nakigsulti niya nangangkon nga mga representante sa mga senador. Sa kaso ni Chiz Escudero, iyang higalang negosyante. Sa kaso ni Sonny Angara ug ni Lucas Bersamin, undersecretary sa Departamento sa Edukasyon nga staff ni Bong Revilla sa una, ni Edgardo Angara katong amahan, ug sa anak nga si Sonny Angara. I think hantod karon sa Departamento sa Edukasyon na, naapil ba siya diya sa DepEd. So, mura og kining wa gyud senador nga nakigsulti niya, gidalang ang ngan sa mga senador. Unya, gituman niya ang mga sugo. Kahibaw man siya nga dili magpataka og dao mga ngan kining maong mga tao kung wa ni tinuod nga pagtugot, wa ni sila tinuod sugua sa mga senador sa iyang kasinatian. Mao ni sulti ni Undersecretary Roberto Bernardo sa Department of Public Works and Highways. Lain niyang ginganlan si Senador Bong Revilla. Nakaapil sad og pangwarta. So, bag-o ni mga ngana, wa ni mas, wa ni mahisguti sa nangagi nga mga testimonya. Unya, makapagkugang manggod kay siya kinatasan nga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Unya, nangayo din siya og proteksyon pinagi sa Witness Protection Program. Nga ginamit ang iyang testimonya, gusto siya nga hatagan siya seguridad sa Department of Justice, dili siya i-prosecute sa mga kasong kriminal, kay dili man siya most guilty, mas dako magkawat ang mga politiko. Mo iyang mo'y gihimo sa uban pa nga mga ni ni luwat sab o mga testimonya. Si Bryce Hernandez nag-apply na sad og Witness Protection Program, si J P Mendoza, si Henry Alcantara, hasta magtiayong Sara og Pacifico Discaya nangayo na sad og proteksyon. In fact, gihatagan na karon proteksyon sa Department of Justice. So, Pagkataod-taod, dihay testimonya nga gipresentar ni Senador Rodante Marcoleta. Ug ang maong testimonya labihan ka eksplosibo kay gidita ni niangkon kadtong maong kanisakop sa Philippine Marines nga gi-hire sila ni Zaldy Co isip mga security officers. Ya perti kuno nila naghana, nobenta kuno sila kabuok. Grabe ha, nobenta kabuok ka mga sakop sa mga retiradong mga sakop, mga kanisakop sa Philippine Marines, gipang-hire ni Zaldy Co nga iya kuno mga security officers. Nya magturno-turno kuno sila, mag-shifting sila sa pag-duty, sa pagpaghakot og kwarta. Mo average kuno sila tulo ka hakot sa kwarta kada semana. Nya ang kwarta ilang gibutang nga code name nga basura. So sa ila kunong group chat, moingon na gani kuno nga manghakot na silang basura, pasabot dunay kwarta nga ilang ihatod. Sa nagkalaing bahay ni Zaldy Co, nya dunay mga kaso nga gikan sa bahay ni Zaldy Co, suguon sa sila paghatod kwarta ngadto sa bahay ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. So, ni ining resource person gipresentar ni Senador Rodante Marcoleta nga matud niya niduol lang niya kagahapon ug iyang gihatagag higayon makatestify diha sa Senate Blue Ribbon Committee, formally naapil na si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Gilikay-likayan ni Romualdez, murag pulos lang pasubingay ang pasangil batok niya karon wa na. Prontada na gyud nga gilambigit na siya. So unsa may choice sa Senate Blue Ribbon Committee? Di man mahimong ilang pahilungon ang resource person ni Marcoleta. Unya si Bernardo Ray ilang tuuhan. Mapasangilan sila nga aduna ba mo gidapigan. Nga kutob ra mo sa mga kontra sa administrasyon. Nya gigagaw sa presidente, di na di na mo maminaw sa mga testimonya. Manang hasta ang Justice Secretary nga si Boying Remulla mipahibaw karong hapon na ilang pasaka ang kaso si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Unsay kaso nga ilang ipasaka, unsa kalig-on ang ilang mga ebidensya, pero mao na initial recommendations sa National Bureau of Investigation base sa mga testimonya nga gipagawas karong adlaw. So, tiliwa ini tanan, makapangutana ta, mao mao ba ni tinud-anay ba ning investigasyon na o duna nay nagmaniobra sa investigasyon aron maglibog ng mga tao? Ang unang pagduda kining linya ni Chiz Escudero nga ibasol ning tanan sa mga kaatbang sa administrasyon. Si Chiz Escudero kaatbang sa administrasyon, si Joel Villanueva kaatbang sa administrasyon, si Jinggoy Estrada kaatbang sa administrasyon, si Bong Revilla, although si Bong Revilla nidagan sa administrasyon, pero napildi og masuod siya ni Jinggoy kaysa administrasyon. Pero dunay problema, si Sonny Angara is a member of the Marcos administration. In fact, sakop siya sa gabinete. Ug hantod sa ato pagsibya karong gabi, I don't know, wa man lang ko kabantay, wa siya giluwatan nga pamahayag.
Si kanhi senador karon Education Secretary Sonny Angara. Kay siya labing sikit ni Presidente Ferdinand Marcos Junior Of course, sunod lang sa iyang igago igtagsa nga si House Speaker Martin Romualdez. So dili mahimong selective ang Senate Blue Ribbon Committee ug ang Department of Justice sa ilang pagdawat og mga testimonya. Pero unsa ma unsaon man nila pag-ag-ag kini mao nga testimonya or mahibaw sila unsay tinuod, unsay panglingla lang, unsay pag, paglipat lang? Mao ni hagit ni Justice Secretary Boying Remulla. Matod niya, karong weekend, nag-schedule na sila, maghimo kuno sila matrix. Kanang matrix, magbadlis-badlis na sila diag lista unsa may testimonya ni Roberto Benedicto, ang Undersecretary sa Department of Public Works and Highways. Unsa may iyang testimonya ni takdo ug nisukwahi sa testimonya ni Henry Alcantara. Unsa may testimonya ni Bernardo ug ni Alcantara ni takdo ug nisukwahi sa testimonya ni Engineer Brice Hernandez. Unsa may testimonya nilang tulo, Alcantara, Bernardo ug Hernandez, nga motakdo sa testimonya ni J P Mendoza. Unsa may testimonya nilang upat, Mendoza, Alcantara, Hernandez ug Bernardo, nga motakdo sa testimonya sa resource person ni Senador Rodante Marcoleta. So, mao ni ilang basihan. Kay daghan naman kay mga testimonya, daghan naman kay mga ngan nga gipasangilan, daghan naman kay mga detalye nga giluwatan. So ilan ni subayon ang tanan. Unsay consistency ini mao mga detalye? Unsa ka katuohan? In other words, ang mga pasangil nga giluwatan. Pero salamat ni Senador Ping Lacson, ngilngiga aning Ping Lacson, giunsa to niya na-establish dayon ang duha ka mga sinaligan ni Zaldy Co. Na siya naong <laughs> sa duha ka mga sinaligan ni, ni Zaldy Co nga mao tigdawat sa kwarta gikan adtong mga sinugo ni Bernardo o gikan sa mga sinugo adtong resource person ni Senador Rodante Marcoleta. So dunay certain amount of credibility. Dunay panag-abot, dunay panagtakdo sa mga detalye. Si Henry Alcantara, pag-testify adtong kanisakop sa Philippine Marines, nagtapad man sila, dunay bahin sa testimonya mangyango-yango si Alcantara. Namuno siya og mudason nga tinuod na. Didto mi anang building nga, nisaka mi anang baya. Mauna kami naghatod na sila din ni dawat. Murag nagtakdo ba, murag nag-abot ang ilang mga testimonya. So, mao ni karon ang atong pangutana. Katuuhan ba ang tanang mga testimonya? O kita nalay maghagpat-hagpat unsay atong tuuhan, unsay atong isalikway? Kalisod ba ini? Supposedly, ang investigasyon mugiya nato unsay tinuod. Mubisto kinsay tinuod nga mga kawatan. Pero kung ang resulta sa investigasyon saksak sinagol, bisag kinsa na gustong mo testify, maka-testify. Bisag kinsa na mo apply og witness protection program, i-entertain sa Department of Justice. Asa man ta padung ini?
Ang tinuod jud ng mga kawatan mo ginganlan. O diri mas dako pang kawatan nga di na hinon manganlan kay nalinglan na ta, nalipat na ta sa nagpadayon nga investigasyon. Mao ni labing dako ang kalibog para nako human sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee karong adlaw. Mura og gikan sa nihit kaayo nga mga detalye, karon ni kalit lang og baha ang mga detalye, naglibog na hinon ta asa man ini sakto, asa man ini ang pakapin, asa man ini ang takdo gyud sa kamatuoran, asa man ini ang lipat-lipat, asa man ini ang pagpanlingla. Pero di ta maluya. Ug di ta angay magpada sa atong kalibog. Yes, natural na maglibog ta. Kay live man gud nato makita ang mga testimonya. Pero tabang tag-ag-ag. Atong panid-an ang body language, atong panid-an kadtong resource person ni Marcoleta, wa ba gani maog basa si Marcoleta ningon, huwag ka magmadali. Basahin mo ulit, basahin mo ulit. <laughs> Parang iyang gi-coach ang iyang witness. So, kanang mga timaan sa kabinuang o mga timaan sa kamatinudanon sa mga witnesses, ato nang i-take note aron nga makatabang ta og dili man kita mo mohukom kinsay pasaka ang kaso, kinsay angayan nga pa- paipsuton ini maong kontrobersiya, pero makatabang ta kung magpakisayod ta. Dunay ni tumaw karong laing anggulo. Nisugyot si Attorney Raymond Fortun, ang abogado ni Bryce Hernandez, nga undangon na ning investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Giundang namang investigasyon sa House Infrastructure Committee, undangon na sab ning investigasyon sa Senado, itugyan na lang ngadto sa Independent Commission for Infrastructure. Kay ingon si Fortun, lisod no kaayo kung daghan ang investigasyon nga ilusad. Maglibog ang mga witnesses. Si Bryce Hernandez mangandam siya testimonya sa I C I. Mangandam na siya siya testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang ubang mga witnesses mausab. Unya, kining kasagaran silang testimonya, gipasikad man silang memory. So kung doon na sila mataligaman, doon na sila makalimtan, doon na yung mga detalye nga masamay sila, i-exploit dayon na, makak na makak. Di mao iya sulti, lahi iya sulti sa Independent Commission for Infrastructure, lahi iya sulti sa Senate Blue Ribbon Committee, lahi sa diyang gisulti dito sa House Infrastructure Committee. So, maglip, musamot hinuon kalibog. Pero, kung undangon sab sa Senado ang ilang investigasyon, unsa ano pagkahibaw sa dagan sa investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure? Di man, wa man gi-live stream ang investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure. I don't know nganong wa nila i-live stream. Seryoso ba kay ng ilang investigasyon? Maglibog ba sila kung ang katawhan mo comment sa nagpadayon nila nga investigasyon? Para nako, para sa transparency, ipakita na sa publiko. Kaysa magduda na hinuta, ah, wa ipatawag sa I C I kay aliado sa administrasyon. Ah, wa tuohi sa I C I kay kontra man to sa administrasyon. Si Marcos na magingalan atong daghan na kaayo mga huhungihong, daghan na kaayo nga mga pakapin nga mga istorya tungod sa vacuum sa information. Kay ang I C I I don't know unsaon na nila. Hopefully, bag-o naman ang ilang executive director nya kanhi tigpamaba man sa Korte Suprema si Attorney Hosaka, iya na mahapsay unsaon nga updated ang publiko sa investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure nga dili malawgaw ang ilang investigasyon. Kay kung ila nang i-live stream, kung kubira na gud ang mga sakop sa media, dako kaayo ang kahigayonan magserkos. Dako kay kahigayonan mo musalida ang mga resource persons. Kay hibaw man sila makitaan sila sa tanang katawhan sa tibuok nasod. Hibaw man sila nga kubiran sila sa tanang mga media organizations. Dunay tendency nga mopakapin sila sa ilang istorya nga dili tinuod ang ilang mga sugilanon. Pero sa pikas nga bahin, kung pabiling taguan sa Independent Commission for Infrastructure ang ilang investigasyon, wala na ito pagkahibaw unsa nidagan sa ilang investigasyon. Mahibaw na lang ta, gipatawag si Jinggoy Estrada, gipatawag si Joel Villanueva, gipatawag si Grace Poe, gipatawag si uban pa nga mga si Bryce Hernandez, gipatawag si Henry Alcantara. Pero wa tay kalibutan unsay ilang gisulti atol sa investigasyon. Mao ba gyapon ilang gisulti diri sa Senado? Naa man si mga pakapin nga istorya nga daghan kay gisulti si Bryce Hernandez, mas daghan iyang gisulti didto sa I C I kaysa iyang gisulti diya sa Senado. O karon oh, ang abogado ni Hernandez nabuko si Attorney Raymond Fortun. Matod ni Attorney Fortun, nakakita siya sa computer ni Bryce Hernandez na unom ka senador nga nganlan ni Bryce Hernandez. Ang upat incumbent nga senador, ang duha kanhi mga senador. Gaha, ganina gikurhian ni Bryce Hernandez, di man Your Honor, wa naman ko'y lista sa mga senador, mga kongresista. Way akong gilista diya sa akong computer. So, kana ba? Kana bang mga kang-a sa mga kasayuran nga ingon ana? I don't know. Unsaon na nato sa pagtibway? Unsaon na nato sa paghapsay? Unsaon na nato sa paghukngay? Unsaon na nato sa pagtimbang-timbang? Aron nga imbis maglibog ta, makasubay ta sa investigasyon. Kinsa nag-ingon nga sayon ang investigasyon sa mga flood control projects? Lisod ang investigasyon, maglisod tag kinsay atong tuuhan, maglisod kag unsa nga mga kasayuran ang sakto, maglisod tag unsa nga mga kasayuran ang pagpanglawgaw lang. Pero isip magbuot nga mga lungsuranon, isip nagpakabana nga mga magbubuhis, dili ta magpatintal sa tin, sa pagpangyugpos. Nga magbobalik na tagpakahilom, wa may klaro ang investigasyon. Wa man ta kahibawog tinud-anay ba gyud ang mga kawatan na maigo matungnan sa investigasyon. Wa ni paglaom tingali mapareha ra ni sa nangagi nga mga investigasyon nga matabla ra, mahilom ra, way makasuhan. Mga gagmay ra gihapon mga priso ani, ang mga dagko magpabilin gihapon gawas nun. Dako kay namong tentasyon nga mangugpos, utak-om tagbalik, total wa may klaro ang investigasyon. Dili. Di ta angayan nga mohilom pagbalik. Di ta ginahan mo mangyugpos na sab. Nagpakabana na ta. Nahinayag na tagmartsa sa kadalanan atol ni atong Trillion Peso March atong September twenty-one, ato na lang ning sustinihan, ato na lang ning dasunan, ato na lang ning padayonon. Ang atong pagpakabana, ang atong padayon nga pagtuki, atong padayon nga pagsusi, atong padayon nga pagsubay sa mga investigasyon, makapakinto sa mga investigador ug sa mga investigahonon na ang katawhan Dili na nila mailad. Mahimong mailad nila ang pipila sa pipila ka higayon, dili mailad ang tanan sa tanang higayon. So kung magpakabana tang tanan, kung magpakabana ang kinabag-an nato, dili ta nila malingla, dili ta nila malipat, di ta nila malibog. Live gikan diri sa South Road Properties sa Cebu City, uban ni Doctor Iris minus D C B, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uban. Mabuhi ang kamatuoran.